Magandang gabi sa inyo mga kagala. Ako naman po si Propesorang Gala ay nandito ngayon para sa ating video. Ang ating video ngayon ay tungkol sa isang may diabetes. Ano kaya ang nagiging buhay ng isang diabetic? So tawagin na natin ngayon si Pops kasi meron siyang diabetes. Tingnan natin kung ano ang buhay niya. Pops, halika nga dito, Pops!
Ano ba yon, doktora? Ano ba ang atin?
Ang video natin ngayon ay tungkol sa buhay ng isang diabetic.
Kala ko,
Okay?
oh, eh, kaya pala hinanda mo yung lahat ito.
<coughs> Oo. So, una, mm, mm,
Ito kasi, doktora, ito kasi yung pagkain ko. Tingnan mo. Ito ay salad. Sa gabi ito lang ang kinakain ko.
mm,
May ano yan, may labanos, pipino, kamatis, kalamansi, ayan. Ayan, sa tuwing gabi, itong pagkain ko. Pagkatapos, meron akong water. Ang water kong ito ay, ano ito eh, yung, oo, talbos ng mangga nilalaga, magaling pampababa ng sugar.
mangga.
Kasama yan dito, siyempre.
Okay. Ito, ano naman to?
O, pero ito, ano, siyempre, ba't mo hinanda ito, doktora, para ano, ito sa pagturok, di ba?
<coughs> Oo. Para maturok ko siya, ma-check ko kung mataas yung sugar niya. Ito yung nilalagay dito. So, tetest yung sugar, ilalagay ito, papasok dito.
Tinitest natin yan. Ito ba? Oo.
Tapos, to turn on ko siya. And then, oo, may pantusok siya.
Ito yung pantusok.
Asan na yung ano?
Doktora, meron pa tayong ano
Nasaan na yung pantusok? Yung box?
ito yun.
Ay, yun. Oo, ito. Tapos, ito yung, ano, nilalagay dito sa loob. Natuto na ako nito. Dati hindi ko alam. Tapos ito to.
Eh, doktora ka eh. <laughs> Di ba?
<laughs> Tapos ito siya ay tinatanggal, tapos ibabalik, tapos ise-set.
<laughs>
Anyway,
May aray yan, may aray pagkain ano, <laughs> tinusok.
<laughs> every Sunday nagaganito kami para makita ko, ma-monitor kung ano po yung sugar niya. So, kaya mga kagala, ito yung buhay niya. Ang dami-dami niyang paraphernalia. So, binili.
Meron pang sa ano, pang BP.
Ito pang BP. Pang BP.
Oh, ayan, ayan mo na.
Kasi, okay ba?
Okay na yan.
Gusto mo to?
Okay yan, doktora. Kaya lang minsan siyempre, kailangan pilitin eh.
Mm. Ayaw mo?
Nakakasawa din. Pero wala tayong magagawa. Ang buhay talaga ng isang diabetic, napakahirap.
Oo. Mm.
Kasi,
Kasi, kung ayaw niya ng mga ito, ito na lang ang ibibigay ko sa kanya. Ito ay Golden Haven.
ay, <laughs> grabe.
<laughs> At saka ito naman St. Peter. Kung ayaw niya ng mga ito, ng mga gamot, ito na lang.
Patay tayo dyan, doktora.
Oh.
So, anong gusto mo? Ito, set A o set B?
<laughs> Kayo mga ka-diabetic, mga kagala, ha? Ganito ang isiset sa inyo ng iyong mahal na asawa. Nakakatakot eh. <laughs> Dito na lang ako kasi sinamahan ng ganun. Parang, sige, ayaw mo na itong mga pagkain na ito. <laughs> Sige, ito na lang. Oh. Kaya, gamot din ito, mga kagala.
Gamot.
Gamot din ito. Kasi kailangan lumakas ang loob mo eh. <laughs>
O, sige.
Kailangan, ano, kailangan mong panindigan ito, pagkain na ito.
O, di, pwede na to.
Kailangan mong panindigan ito araw-araw. So, ay, saka na, later na yan, <laughs> doktor.
Ito. Ayaw mo nito, ayaw mo. Sige, sige, sige.
Oo. Ito pa, doktora. Ang ano ko lang sa mga diabetes, huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot na may diabetes kayo kasi hindi naman yan ang ano eh. Hindi naman yan ang katapusan mo eh. Yun nga lang, araw-araw masakit. <laughs> Masakit sa paa.
Kaya,
Para kang namimintog ang mga katawan sa sakit. Pero yun nga, marami tayong gamot dyan. Gamot ito, gamot iyan. Mas matinding gamot ito. <laughs> Si St. Peter.
<laughs> Kaya, ang gawin natin mga kagala, laging bawas-bawas sa kanin, bawas-bawas sa chocolate, lalo na sa Coke. Okay?
Hindi pa paano yan, doktora? Sinasabing bawas-bawas na ko. Pero pagbibili mo na ako ng Coke, pagkatapos iniinggit mo ako. <laughs> Ito hindi ko may...
Hindi, huwag kang mainggit. Bawal mainggit. <laughs> So, ganun lang ang mga
Tapos bibili ng chocolate. Oh, siyempre, ako ang gagawin ko pag bumili ako, bago makarating ng bahay, hinati ko na. <laughs> Yung party ko, nakain ko na.
nagsisikreto siya. So, ayan mga kagala, ito yung buhay ni Pops.
<laughs>
Mayroon siyang diabetes.
May pang
So, may pang ano ng sugar, may pag ay oo, pang sugar, pang blood sugar, pang ano sugar, blood pressure.
blood pressure, ito, pang sugar,
Ito naman ay anong tawag dito?
salad dito. Ito ng hapunan.
Salad, oo, salad. At saka, tapos ito naman ay
No rice, no rice kasi, no rice. Pinaglagaan ng talbos ng
oo, tambols na mangga. Okay? Or if ayaw niya, ito yon. Okay?
Naku, delikado yan.
Sige.
Pero mga kagala, huwag kayong matakot dito pag meron. Huwag kayong matakot. Ang isipin nyo, kasi darating tayo sa panahon talaga na ano, na end na tayo eh. <laughs> Preparation lang yan.
So, itago muna natin.
Ako hindi ako natatakot dyan, kagala. Sa totoo lang. Kasi Ako kasi ano eh, open mind ako eh. Inaano ko lang yan. Ay, hinanda ko yan.
Hahanda.
Napapangiti lang ako. Pero yan ang totoo. Mas magandang prepare tayo sa lahat ng panahon. Oh, piniprepare ko sarili ko para tumagal ang buhay. Pag hindi na umabot doon sa tagal ng buhay, ito na yon. <laughs> Si St. Peter. Kaya kuha na kayo. Kuha kayo ng St. Peter, huwag kayong matakot.
Oo. Okay.
No, pero, doktora, ano ba? Sa St. Peter, nandiyan ka. Kung halimbawa meron tayong subscriber na kukuha ng St. Peter, paano ka makukontak?
Comment down lang dyan sa ating video. At kayo po ay aking tutulungan.
Tutulungan.
Or kung gusto naman ninyo maging ahente, pwede rin po. Kasi ako po ay isang ahente dahil po yung mga commission ko na nakukuha ko every month ay pinanghulog ko rin po. Kahit papano ay self-liquidating na po yung ating St.
Doktora, yan.
Peter.
Yes, St. Peter.
Okay. So, ito naman po ay isang Certificate of Ownership sa Golden Haven naman po.
<laughs>
Ito ay kay Doc Maso. Eh, kung sino naman po yung may gusto ng ganito, pwede po itong transfer of ownership. Okay, so,
Kita nyo na kagala, ang galing ng doktora ko sa paghahanda <laughs> para sa akin. <laughs>
Oo. So, wag po kayong mag-alala. Ano po siya, prepared. <laughs>
<laughs> Prepare ako sa mga pang-check up, prepare ako sa aking pampababa ng sugar.
Set A.
Hindi, mga kagala, sa totoo lang, 16 yung ano ko, sugar. Nag-try ako kasi nung mabil ko, nag-try ako, nag-check ako. So, nag-start sa 16, after 1 week, sa kakakain ko ng ganito, naging 14. So, 12, ano?
12.
12, oo. Naging 12. Kaya lang, pagkatapos sa isang linggo, back to normal, inom ng Coke, <laughs> chocolate, <laughs> bumalik sa 14. Parang hinahabol ako nito. <laughs> Parang nangahabol si St. Peter. Loko-loko St. Peter yan ah. Relax ka lang dyan. Oh, next week, sigurado, mababa uli yan.
Okay. <laughs> Okay.
I-update ko kayo, mga kagala, tayong mga diabetes, ano. Huwag matakot.
Oo.
Kasi may mga namamatay dyan, lakas ng katawan, binaril. Hinold up. Oh, nakursunadahan, patay. Oh, yung diabetes, hindi yan ginagalaw kasi may sakit na nga, gagalawin pa.
Oo.
So tumatagal ang buhay. Yan lang po.
O, sige. So, maraming salamat sa inyo kagala. Ito, hanggang dito na lang po ang ating video for today. So, please subscribe, like sa ating video. Ito po si Pops at ito si Profesor Gala.
At si Profesor Anggala, medyo nabubulol tayo eh.
Marami. Ay, oo. Si Pops at Propesorang Gala.
Si? <laughs>
<laughs> Goodbye!
Sige po, good night. Sa susunod ulit na content.
Video.
Maraming salamat. Magandang gabi sa lahat ng ating mga kababayan Maging kayo man ay nasa ibayong dagat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal, gabayan po tayo. Huwag po tayo makakalimot magdasal. Yan lang po ang sikreto ng buhay. Magdasal, magdasal, magdasal. Maraming salamat. Okay, bye-bye.
Bye-bye!